Alis na naman tayo, guys. Alis na naman tayo. Ang ganda ng banggaw. Dami niyang bunga sa taas. Alis na naman tayo, guys. Kasama natin tong aso. Oo. Oh. <laughs> Kasama natin si Doggy. Doggy, Doggy. Takot, oh, takot. <laughs> Ayan. Buka muna dyan. Pinapaupo ko dyan sa gilid. Si Doggy. Alis muna tayo. Ayan. Alis muna tayo. Sama natin si Doggy. Pasok tayo dito sa subdivision. The drive. Sama ko mag-drive si Doggy. Oh, Doggy. Oh, Pilo ang pangalan niya, Pilo. Hello, Pilo. Drive tayo, Pilo. Ano naman, wala ako sa National Highway. Dito lang ako sa loob. Dito lang sa mga iskinita. Kaya pwede pa siya dyan. Pero pag sa National Highway, hindi pwede. Ay, buhay. Dito tayo part ng ano, ng Ugong, Valenzuela. Ayan. Uwi tayo papunta ng Talipapa, Quezon City. Si Boundy ba rin magkakadikit sila rito. Di ba, guys? Tahimik lang ang motor. Mas madali ang biyahe. Yung abutin ka ng 2 hours, abutin ka lang dito ng 10 minutes <laughs> or 20 minutes, di ba? 2 hours yun kasi pag na-traffic, grabe. Pag National Highway ka dun eh, di ba, guys? So, dito, simple lang. Sa National Highway, Quirino Highway, Quirino Highway.
Mas mabilis kasi. Yun, umikot-ikot lang tayo dun sa may mga subdivision. Yan. Kaya mas mabilis yung biyahe. Open kasi yung mga subdivision. Pero kahit di open, pag nandun yung guard, kilala nila. Oo, dito na tayo sa Quirino Highway. Kasi kung hindi tayo ano doon, iikot-ikot tayo doon na malayo. Tapos ang problema doon sa kabila, baga matraffic, di ba? Pag na-traffic, dali tayo sa oras. Dito mabilis lang. Yan, di ba guys? Nung ano, sarap ng kalangitan, kalawakan. Maamo ang itsura. Makulimlim ang kalangitan. Di ba? Makulimlim ang kalangitan. Oo, nakaupo lang sa kabila. Oo, dyan sa upuan, sa harap. Dito sa harap. Oo. <laughs> Yan o, nakaupo lang yan. Ganyan lang siya. Tahimik siya pag ano, kasi sinasama ko sa biyahe. Ah, di ba guys? Tahimik lang siya. Oh. Takot. <laughs> Guys, uwi na tayo. Naka-deliver na tayo doon. Deliver na tayo ng frozen. Yan, di ba? Uwi na tayo. Okay guys, bye-bye. Hanggang sa muli guys, bye-bye.